Enjoy na enjoy po ako dito. Saan pa po tayo, Mama? Saan dito?
Yan guys, nakabihis na si Nerio. Red na red oh. Pasok na tayo guys. Nakabihis na siya kasi naka-high school uniform siya eh. Nasaan na si Papa at ang ating yayo?
<laughs> Doon pa po.
<laughs>
Yaya!
Ah?
Ah, tinatawagan ko si Daddy, si Yayo.
Ah? Tinatawag mo si daddy ng yayo? Ayan guys. Hindi, doon, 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 doon. Diyan sa kabila. Hi. Hi. <laughs> Yan, nakapasok na kami guys. Si Dane, sakay daw muna sa kabayo. Sakay ka dyan? Sakay muna si Dane daw. Kasi si Dane sa, sa malaki. Doon ka sa mas malaki. Oo, oh, dalawa kayo. Pwede ba yon yung malaki?
Pang-adult na po yan.
Para sa kanya. O, tapos ito pa dyan.
Ang mga age ng bata.
Ha?
Age ng bata.
Ito, five.
Doon po yung ticket.
Oo.
Manual yan, mama.
Ha?
Manual, hindi yan po sa andar.
Oo. Ayan. Dalawa po.
Yan, mag-rides daw sila sa horse. Ikaw, ano sa'yo na? Pili ka. Yan, white sa'yo. No? So, <laughs> sumakay na si Dane agad. <laughs> Ah. Yan, mag-rides daw sila sa horse. Ikaw, ano sa'yo na? Pili ka. Yan, white sa'yo. No? So, <laughs> sumakay na si Dane agad. <laughs> Ah. Hindi naman kaya. <laughs> Ayan, apakan mo. <laughs> Habulin mo si Dane. Apakan mo. Yan. <laughs>
Ganun ka, ganun.
Apakan mo.
Yan.
<laughs>
Pampapayat yan, Ere. Pampapayat. Pampapayat. <laughs>
O, habulin mo si Dane. Bilis. Bilisan mo na para habulin ka ni ate. <laughs> Nakikibata. Mm.
Video mo ko, Mara, sakay ng horse.
Oh, sakay ka rin ng horse. Oh. Wala. Nakasakay si Papa ng horse. It's a prank. <laughs>
Ito, meron akong alaga eh.
Hmm. Yayo siya ngayon. Yayo. Ayan sila. Oh. Nakabulin mo si ate. Habol si ate, habol. <laughs> Si Neri, oh, nakikibata, oh. <laughs> Ano nangyari? Ano?
Pagaling pa ako.
Ano daw? <laughs> Bilisan! O, dali! <laughs> Hmm. Naiwan si Ate Neri. Nanalo si Dane. Yan sila sa SkyRanch, guys.
Hi.
Hello.
Yan. Yan. Diyan na sa Taal, guys. Pumutok kahapon.
Yan Taal guys, oh, pumutok kahapon pero wala namang bakat.
Mm-mm.
Nakaubos na po yung ano.
<laughs> Opo.
Usok lang siguro yon.
May nakatira din po doon.
Saan?
Wala na. Dati meron.
Mm. Yan, guys. SkyRanch, guys. So,
SkyRanch pala kayo?
yes.
Hindi nga, buti nakapasyal kayo sa SkyRanch.
Hi, miss. Miss. Hi, miss.
<laughs>
<laughs> May dumaan sa likod ko eh. Ayan, mayayo naman sa likod ko.
Nakapula.
Mm.
Hi. May ano, kasama ako eh, may kadate ako eh.
Mm. May ka-date si Papa.
<laughs>
O, ayan, guys. Oh.
Kapagod na siguro itong kadate ko, nagre-reklamo.
O, picture tayo.
Mama!
Sakay ka dyan, Neri. Sakay ka dyan, oh.
Ayoko, takot po, mama.
Ha? Bakit?
Takot po. Kasi mag-ano po siya tapos mag-ano.
<laughs> Ay, tapos na pala sila, oh. Tapos na.
Takot na takot po, mama.
O, tara, bili tayo ticket. Ayan, guys. Sakay sila, oh. <laughs> Ah, si Papa, oh. <laughs> Hi! Hi, guys! Hi! <laughs> Neri, dyan tayo, oh.
Ayoko.
Ha?
Takot. Takot parang, ano po? Tawag dun.
Ayaw mo dyan, Neri?
Po, mama.
Ha?
Takot po.
Ano?
Takot po.
<laughs>
Meron nga po doon sa Star City ako, oh, Star City, ma.
Oo.
Ganun po siya, mama.
Oo.
Ma, ganun po siya. Tapos, parang umiikot po siya. Takot po. Meron po kasi, meron din po isa na ganun. Kaya ano lang po siya, ikot-ikot.
Sinakyan niyo?
Para ano, ayoko.
Sinak nakasakay ka? Nakasakay ka sa Star City?
Takot ako.
<laughs> O, tara. O, doon daw sa coaster. Gusto ni Dane doon. Andun na si Dane.
Yan guys, magko-coaster daw kami. Asan na si Ate Neri? <laughs> Ayan na.
Ito po ako.
Ay, nahanap ko. <laughs> Ayan. Ah, oo, sakay daw. Asan na ba yun? Ito. Pahanap na lang, kuya. Ah, tara. Ala. Ha?
Ako lang po isa dito.
Ah, doon ka, doon ka nak, dito ako. Doon kayo. Dito, dito, dito kayo. Dito ako. Yan. Kasi magvi-video ako eh. Diyan. O, dyan ka. Sige. Doon.
Para sa haba.
Ayan. Yeah. Yeah. Ay, dito pala si Dane sa akin. Dito si Dane sa akin. Hahawakan mo yan. Yayakapin mo. Bye-bye! <laughs> Bye-bye! Yakap, Neri, ha. Hawak kayo dito.
Opo, ay dito po.
Dane, hawak ka dito sa harap.
Daw dito daw hawak.
<laughs> Hi, Dane! Hi, Dane! Dane! Dane!
Po.
Ala, yan na! Dane, tingin!
Eh?
Hawak! Hala! Dane, oh! <laughs> Isa pa daw. Isa pa daw. <laughs> Ano? Kaya pa?
Ma, hindi po masyado, para po mabilis.
<laughs> Ano?
Hindi po masyado mabilis.
No. Oh, Dane, ano ikaw? Ayan na ulit. Mabilis na ulit, Dane. Mabilis na ulit. Ayan. <laughs> Yay! <laughs> Ayan na! Ayan na! <laughs> Ah, kakahilo. Yan, tapos na kay Coaster. Thank you po. Oh! <laughs> Ano yun?
Nahilo ako.
Ha?
Nahilo ko?
Nahilo ka? Asan na si Papa?
Sobrang kapit dito sa kamay ko.
Asan ha?
Sobrang kapit dito.
Asan na si Papa?
Doon po.
Ah. O, tara. Mm. O, doon ka naman sa barko. Mm. Tara.
Hi guys! Dito kami <laughs> ngayon. Thank you po sa nag-sponsor ng, ber ng birthday ko po.
Para, para kang si Madam ano din ah. Isabel.
Ma'am El, Ma'am Ellen po. Po?
Parang si Madam Isabel.
<laughs>
Ah?
Isabel Oli, Isabel Granada.
Dito.
<laughs>
Ano po yan?
Tayo na rin.
Ito. <laughs> Pupunta.
Mm.
<laughs>
<laughs> Hi!
Thank you po, Ma'am El, sa ano po, pinadala mo po na pera para po sa birthday ko. Maraming salamat po.
Magsalita ka! Magsalita ka!
Opo. <laughs> Enjoy na enjoy po ako dito. Saan pa po tayo, Mama? Saan dito?
Ayan si Dane, oh, mag-isa lang siya dyan. Ayan niya daw eh. <laughs> Galing naman ni ate. <laughs> Hi! Hi!
Sigaw ka din.
<laughs> Wow! Very good ah! Parang nagduduyan Na. <laughs> Ve- Galing ah. Very good ah.
Parang ako mahilong tumingin din.
<laughs> Ano?
Parang ako mahihilo po.
<laughs>
Tumingin din.
Very good yan. Ay, very good yan.
Sabi ko.
Hmm. Yan guys, si Taal guys, oh. Hmm. Ganda ng view. Ganda ng view guys. Dito sa SkyRanch. Yan guys, uwi na po kami. Tapos na. Tapos na kami mag-rides. Enjoy naman. Enjoy birthday girl.
Enjoy sa banggaan.
Enjoy sa banggaan si Neri eh. Nakikipagbanggaan sa akin eh. <laughs> Okay guys, bye!